Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon, natatagyan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of December 18 hanggang December 24 for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, at spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. And kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa'yo ng ating angel spirit for the sign of Sagittarius? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mahagilap? So guys, eto na. Tunghayan na natin at bulabugin natin anong kaya gusto sabihin sa inyo ng ating mga baraha. And there's a Ten of Cups with happiness. So magiging masaya at magiging maligaya ka na, no? Maaari magbubukas ang pintuan para sa kaligayahan. This is a Nine of Pentacles with a blossoming abundance. No, ngayong linggo talaga magiging masagana ang iyong pamumuhay. Maaaring uulanin ka na ng biyaya ng langit. This is something in happiness, material, and of course, emotional success. And this is something that Six of Cups. Now, there's a past person coming back na maaaring may bumalik na tao, no? Na maaaring magbigay sa'yo ng kilig at maaaring magbigay sa'yo ng katuparan sa hinihiling. This is something and kumbaga returning to the roots, no? Maaaring binalik ka sa kung ano man ang meron ka. Or either, there's something, a past situation, or either a finances na maaaring manumbalik ang sigla ng iyong pagkakaperahan. And this is a Magician for the power of God, na maaaring lumakas at gumanda, gumanda na talaga ang iyong hanap buhay o negosyo. No, maaaring ito na yung sagot sa iyong mga katuparan. And this is a Page of Swords. There's a spy looking, watching at you. There's a something, an information na dapat tuklasin mo or dapat mo pang malaman, no? Additional messages. And there's a Ten of Swords, no? Just be aware, guys, there's a lot of toxicities and negativities or either a backstabbing and sabotage, no? Maraming sumasabotahe sa'yo, maraming tayong tumatraydor sa'yo. This is the Queen of Wands by confident. Lakas loob, tapang mong harapin, no? Kaya kailangan maging maligaya ka sa kung ano man magiging decision mo. And there's a Nine of Pentacles, a represent with the Three of Swords. So this is something insecure. No, maraming tao naiinggit sa'yo for us something na maaring malakas ang iyong negosyo, hanap buhay. Maraming naiinggit sa'yo. This is the Six of Cups, represent with the Temperance. So this is something a perfect timing. So this is a moment, no? Para makawala ka na sa lungkot ng nakaraan. So, maaaring ito na yung panahon at pagkakataon, maaaring matupad na yung hinihiling mo, no? Maaaring manumbalik na kung ano man yung mga bagay na nawala sa nakaraan, na maaaring, kumbaga, na mismo or either inaasam-asam mong maibalik yung ganun situation. Let's see what is the Magician. Represent what? This is a page of consulting intuitions, no? Makinig ka sa gut feeling and even your inner voice. This is the power of God. Maaaring ibigay sa iyo yung mga bagay na hiniling mo o yung maaaring tumatakbo sa isipan mo. There's the Page of Swords. Represent with the Judgment for a wake-up call. Yun ito, kumbaga, inner calling to. Para tinatawagan na, tinatawanan, tinatawagan. Or parang, kumbaga, inaano ka ng ating angel spirit na you need to pay attention. No, kumbaga, binibigyan ka ng paalala, no? Or something synchronicities na you need to pay. Kumbaga, kailangan mo mag-pay attention doon ng mga binibigay sa mensahe, no? Kaya kailangan maging curious ka. Ganon. Now, bakit lagi ito nagpapakita yung angel's number na to or something, yung mga, bakit may mga senyales na kailangan kong alamin kung bakit nagpapakita yung ganon. Kumbaga, maraming yung mga revelasyon. This is the Ten of Swords. Represent the Five of Swords. No, just be aware, guys. Kaya kasi nasabotahe ng mga tao sa paligid mo dahil ikaw din yung mismo nagbibigay ng opportunity para gangstering ka, no? Ibig sabihin, kaya ka niloloko dahil ikaw din nagbibigay opportunity para lokohin ka. Or either, just be aware sa mga thoughts and of course actions na gagawin mo dahil ikaw lang din nagigisa sa sarili mo mantika, no? What is the Ten of Cups and the Queen of Wands? Represent with the Knight of Swords with the success driven. Now, magsasuccess ka at the end of the time. So, may mga bagay na magpapagtatagumpayan mo, may mga bagay na magtatagumpay ka na magbibigay sa kaligayahan at kumpiyansa, no? What is the Knight of Pentacles and the Three of Swords? So, this is the King of Cups, no? For the important supportive person, na may taong ginagabayan ka, sinusuportahan ka sa likod ng mga nangyayari sa'yo ngayon sa finances mo, may taong naiinggit sa'yo, no? If you are a man, may naiinggit sa'yo lalaki, no? Or either if you were a woman, no? Lapitin ka ng mga lalaki tas inggitin, may marami naiinggit sa'yo. There's the Six of Cups and of course the Temperance, represent the Moon card for a truth reveal. Na malalantad na kung ano man yung sekreto, nakaraan, na maaaring ngayon yung panahon ng pagkakataon na para mahilom na, no? Yung kumbaga mismo dun sa bagay na yon. So let's see what is the Magician, of course, the Page of Cups, represent the King of Swords. Just being intelligent or being wise sa lahat ng gagawin mo actions, no? Let's see what is the Page of Swords, of course, the Judgment. So this is the King of Pentacles, no? There's something practicality, no? Kailangan mag-practical na pagdating sa kung ano man na meron ka. Protection na pangalagaan ka, security dito, guys, no? Kaya pinapaalalahanan ka na you need to pay attention dahil maraming mata sa paligid mo. Maraming taong naiinggit sa'yo. Kaya kailangan protection at pangalagaan mo yung sarili mo. Ganon, hindi yung Kumbaga binibigyan mo ng motibo yung mga tao sa paligid mo kaya para mainis or mainggit sa'yo. There's a Ten of Swords equals the Five of Swords. There's a Queen of Cups, no? Magkakaroon ka ng emotional healing dito, guys. Na parang naliwanagan ka na ano yung kailangan mong gawin. No? Ano yung kailangan mong putulin o alisin, no? Kaya ngayon nagkakaroon ka ng realization and visualize, no? What is the outcome of this story? Ang pinaka-outcome is the Six of Wands for a victory is yours. Talagang magtatagumpay ka. And this is a star card for healing, no? Kumbaga, pinapakita dito with the World clarification na may pag-asa pa, no? Para maisakatuparan o ano man yung mga bagay na minimithi mo. Additional messages for finances and career. So this is an Ace of Pentacles with a big shot and big money coming in for you. With the Ace of Cups with a something, a love offer. Ibig sabihin, konektado ang love life and career mo. See? Kumbaga, in love ka na nga, 'di ba? Maganda pa ang sitwasyon mo pagdating sa pagkakaperahan. Ay, kabog. No, and this is something the Justice card, karma is coming. So, ibig sabihin dito, consequence or something, a justice will be served. What goes around comes around. Kung ibig sabihin, kung tinraidor ka, babalik sa kanila yung mga bagay na ginawa nila. At this is something deserved mo, na kung ano man yung meron ka ngayon. Kung ibig sabihin, kumbaga kung tinraidor ka, sinabotahe ka, huwag kang mag-alala. This is something a perfect timing para maibalik sa iyo yung mga bagay na nawala at nasira. Ganon. And this is something that you Hangman. Baguhin mo yung perspective mo ha, with the negative thoughts or either with something a trust, no? Kailangan gamayan mo kung sino yung pagkakatiwalaan mo. Kaya ka pala nasasabotahe dahil ikaw ay nagbibigay ng impormasyon para gangsterin ka, para lokohin ka, para traidorin ka. No? Kasi naiinggit sa'yo. You are being attracted talaga. No? Inggitin ka talaga. But eventually, kaya ka lalo napupunta sa ganung sitwasyon kasi ipinamumukha mo sa kanila na kung ano man na meron ka. No? Imbis na parang hayaan mo silang malaman kung ano man na meron ka. Ikaw kasi parang nagsishare ka ng thoughts, ng information, parang <coughs> excuse me, parang imbis na ano, parang ma-motivate mo sila. Yun yung pinaka-purpose mo, ma-motivate sila, ma-inspire sila. But eventually, guys, insecure talaga ang nagiging atake sa kanila. No, ganon, naiinggit. Additional messages for love life. So this is the Empress card for rebirth. No, magkakaroon ka talaga ng panibagong eksena and there's a major changes pagdating sa love life mo. No, malaking pagbabago na magaganap pagdating sa love life mo. And kasi sinasabi sa'yo dito na kailangan mo mahalin ang sarili mo, self-love, self-care. Additional messages pagdating sa health. This is a Seven of Pentacles with a harvest time. No, mag-harvest ka. And there's a tools or there's a decision that you need to make. No, kailangan mo magdesisyon. Ibig sabihin dito, kung ano man yung mga bagay na ginawa mo, inabuso mo yung sarili mo, ano yung magiging outcome? Ganon. Kumbaga, kung inalagaan mo yung sarili mo, ano yung magiging eksena? Ibig sabihin, magiging maganda ang kalusugan mo. Ganon siya, guys, no? So, let's see what is the magical fairy messages represent what?
For magical fairy messages, represent what? Represent with affirmation, no? Positive thought to create a positive result. Always being optimistic. And this is something daughter, no? Meron babae o anak ka dito na maaaring konektado sa'yo, no? Maaaring babae siya or either you are the daughter, only daughter, no? Meron ditong babae, may anak, ganon. There's a yin and yang oracle card represent what? A comfort zone. Kailangan mo na kumawala sa comfort zone mo, sa mga bagay na kinakatakutan mo, sa mga bagay na nagbibigay ng balakid sa'yo kaya hindi mo maisakatuparan ito. There's a something changes. Babaguhin mo na ang sistema at cycle at ikot ng kapalaran sa'yo. No, unti-unti ka na mag-grow on your own. And this is something temptation and deceptions, no? Parang papakawalaan mo na ang lahat ng tukso o ikaw ay nagbibigay ng tukso para kainggitan ka nila. And this is something North Node with a purpose na dapat alam mo sa sarili mo yung purpose mo sa eksena na to. What is the synchronicities represent what? No? Or either lapitin ka ng tukso. There's a raven, guys. Mag-ingat ka, meron ditong may aswang dito. No? May aswang dito, guys, na maaring binabantayan ka, sinusubaybayan ka. There's something else, aswang. And there is something ambition. Kaya hindi ka makatulog, no? Mataas ang intuitions mo right now. O ngayong eksena na to, maaring, kumbaga, lumataas ang iyong third eye, no? Maaring nakakakita ka or maaring malakas ang pakiramdam mo. What is the Romance Angel Service and what? And there's a safety, pangalagaan at protection ng iyong love life, ha? Merong umaaswang dito, guys, no? Umaaswang sa asawa mo or either, kumbaga, meron talaga umaaligid na aswang. And this is something secret admirer, no? May secret admirer dito, may lihim na pagtingin sa'yo. And there's the other woman, no? May taong may gusto sa partner mo, mag-ingat ka. Na meron dito kakompetensya, meron dito inggitera. Kaya pala, there's something insecure here, may nakikipagkompetensya sa'yo, guys. Mag-ingat ka, no? Baka sapawan ka. Additional messages for Archangel Michael, messages for you is have confidence, no? Always have confidence, no? Kailangan lakasan ng loob. Maging matapang sa lahat ng eksena. And this is your life purpose, no? Para magising ka sa katotohanan at para malaman mo ang kahalagahan ng sarili mo. And this is something eternal love, no? May everlasting promises talaga dito, guys. For the chakra messages represent what? For the chakra, represent with a forgiveness. Na may kapatawaran talaga. No? Kumbaga, pwede ka magpatawad pero huwag ka makalimot. Baka maulit-ulit, no? And this is something chakra represent what? Grief, no? There is something losses. May mga bagay na inaalis sa'yo. It's an opportunity to learn, no? Marami kang bagay na matutunan pa. Additional messages with an angel spirit. For angel spirit guides with the strength. Double clarification with the confident, guys. Kailangan pinapakita dito na lakas ng loob mo or lakasan mo loob mo. And there's a speaker, guys, may gumagawa talaga ng orasyon, may aswang talaga. Na meron dito gumagamit ng orasyon, palipad hangin and gayuma. No? Let's see what is the Moonology.
What is the Moonology represent what? Or some of you guys cross-watcher out there, guys, ha? And because this is something believe the impossible. Maniwala ka sa mga posible ay imposible. Lahat ng mga imposible ay posible. And this is something surrender to the divine, no? Kailangan mo pakawalan yung mga bagay na hindi mo kontrolado. And this is something your hard work is paying off. So, si lahat ng mga pagod, paghihirap, sakripisyo, lahat ng mga bagay mapapawi yan ang kaligayahan at katuparan sa mga kahilingan. For the angels, answer represent what? And there's a no. Marunong ka dapat humindi, ha? Hindi pwedeng laban lang ng laban. Hindi pwedeng ganon, ha? Dapat pag-iisipan mo bawat actions and of course, expressions mo. And this is something within the next few weeks. Sa mga susunod na linggo, there's a possible changes talaga. And this is something kong promise. Kung ano man yung mga pinangako, ma-unfold na siya, guys. No? Kung ano man yung mga pinangako, pinagkasunduan, ito na, this is something unfolding naturally. Ganon! Kumbaga, matutupad na siya. Kumbaga, hindi man mapipigilan ng tadhana ang mga bagay na dapat maganap na. Ganun ang ganda. And ask your body for massage, no? May massage therapist dito or you are either a massage therapist. And this is something caffeine free, no? Kailangan mo talaga umiwas sa kape. You are also acidic. What is additional messages with an angel spirit guides? Angel Spirit, please give me information. Represent the flexibility. Kailangan maging flexible ka sa lahat ng eksena. Hindi pwedeng one-sided ka lang. Hindi pwedeng yun lang alam mo. Kumbaga, open your knowledge and open your talent and skills, no? Para mas lumawak pa ang iyong spiritual development or either yung sarili mo. And this is something healing, no? Magkakaroon ka na ng kagalingan at magkakaroon ka na ng kumbaga, kaliwanagan dito. And what is the energy represent what? Represent with the yin and yang, no? Just being a balance, guys, no? Maging balance ka. Kailangan titignan mo yung isang situation with the both side of situation, guys. Hindi ka pwedeng one-sided talaga. Kailangan, sa lahat ng eksena, kailangan titignan mo yan with a positive, no? And this is something door to the romance. No? Bukas ang pinto ang pagdating sa pag-ibig. And this is something strategy. Gamitin mo to ng estratehiya. Alam mo, guys, there is something gayuma talaga ako na na-sense, no? Kumbaga, open ka pagdating sa love life, but there's is something strategy. Kumbaga, nasa sa'yo kung paano mo poprotection ang pag-ibig mo or love life mo kasi maaagaw sa'yo. Additional messages, and this is a death card. An ending and a new beginning. Kailangan ng wakasan, kailangan ng tapusin, kailangan ng, kumbaga, putulin. And this is something the health na maaaring, kumbaga, related with the health issues mo, no? What is the romance represent what? Marami ka nararamdaman, guys. No, pumipitik-pitik yung ulo mo dito, may nasisense ako. And this is something pumipitik din ang likod. May ganun ako nakikita in ulo, madalas ulo eh.
And there's a forgiveness and learning, no? Kailangan mong matuto at kailangan mong, kumbaga, magpatawad, no? At kumbaga, ipaubaya. And there's a new love coming in for you. May bagong pag-ibig eh. Kailangan lang natin pakawalan. Diba? Kung nagsisink in tayo sa isang situation na alam natin na hindi na manunumbalik at babalik pa. Kasi may mga bagay na nangyari sa nakaraan na maaaring bumalik ang sitwasyon or yung tao. Pero kung may mga tao sa sitwasyon na maaaring bumalik, it's good. No? Kung makakabuti ito sa'yo. Pero kung hindi na siya makakabuti, no, kailangan mo nang kumawala sa nakaraan. So let's see what is additional messages with an angel spirit guides. With an angel spirit, give me an information, represent with a baby step, an action, and follow your intuition. Lagi ka makikinig sa gut feeling mo. And there's an inner voice na binibigyan ka ng mensahe ng ating mga gabay. For Jesus loving quote said, represent what? For Jesus loving quote said, represent what? For Jesus loving quote said, represent, heal the sick that they're in and say unto them, the kingdom of God is coming to you. See, paggagalingin ng ating Panginoon lahat ng sugat, sakripisyo, paghihirap, lahat ng mga galit at pighati, lahat ng mga nagdulot ng sakit sa iyo, lahat ng mga bagay na yan ay pihilumin niya. At lahat ng mga bagay na maliliwanagan ka, bakit nangyayari sa buhay mo yan? At yung mga bagay na yan ay ayon sa kalooban ng Diyos, no? Let's see what is an angel's number represent what? For an angel's number represent a 0550 for the eye candy, no? Pinapakita dito, get some fresh air or call some of your plants over. Take a look around you and there is so much natural beauty waiting to be discovered. Either you will soon become involved in an exciting new project or will grow out of the date. Put your charisma to use everywhere. Spread your charm and around. So see, kumbaga, ang lakas ng atake mo dito, you are being attracted, no? Bakit ka nag-i-stay sa isang situation na alam mong, 'di ba, wala nang mangyayari, no? Kumbaga pinapakita dito na kailangan mong spread or something, enhance your skills and abilities para magkaroon ka ng mga bagong proyekto or bagong tao sa paligid mo, no? Let's see, guys, no, what is additional messages with an angel spiritual messages of life. Tingnan natin, guys, kung anong ganap sa'yo with the messages of life. Represent what? Represent with a door to the infinite. No? Bukas ang pintuan para sa hanggang wakas or something na parang walang wakas or eternal, no? At my heart center, there is a door that leads to the infinite today. I visit my heart center and open the door. As I enter, experience a deep sense of serenity. I understand that I am eternal, that I am indestructible. From here, I can see beyond my life challenges to the higher level of my existence. I know now that my inner light is infinite. So see, kumbaga marami mang pagsubok, marami mang pinagdadaanan, pero alam na alam na ating Panginoon na hindi ka parang mawawalan ng kumpiyansa or parang mapanghihinaan ng loob. Parang alam niya na alam niya na parang palaban ka, alam niyang matapang ka, na alam niya na mas magbubukas ang isip at puso mo para tumanggap ng mga bagong opportunities at mga bagong eksena. No? Para sinasabi dito, buksan ang isipan at puso mo sa lahat ng mga nangyayari sa buhay mo. Dahil ilalatag na at ilalantad na niya yung mga bagay na nakalaan para sa iyo. So guys, this is a weekly gabay for the month of December 18 hanggang December 24 for the sign of Sagittarius. So, Sagi, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kundi lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kanino energy ang ating nasagap. Next, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!